Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Batas with Atty. Claire Castro. Today is February 13, 2025 at pag-uusapan natin ngayon ay ang naging reaksyon ni Bam Aquino patungkol dito sa impeachment ni VP Sara. And of course, kung ano din ang naging reaksyon ni Senator Trillanes dito sa tinuran ni Bam Aquino. Sa panoorin po muna natin to.
And ano na lang, I'm not sure if it was asked kanina, will impeachment be an election campaign issue?
Palagay ko issue siya sa mga politiko. Yung mga alyansa ngayon ay parang yun po ata yung nagiging isa sa malaking bagay. Pero honestly, galing akong Zamboanga, Nueva Ecija, Tarlac. Hindi siya issue ng mga kababayan natin. Yung issue ng mga kababayan natin, yung pagkain, yung kakulangan ng tulong sa edukasyon, pagkakaroon ng mga limitadong trabaho na pwede makuha, yung ayuda na hindi binibigay ng patas, yan yung mga umiikot kami, yan yung binabanggit ng mga tao. So palagay ko yung impeachment, mahalaga siya sa mga partido, mahalaga siya sa mga politiko, pero pagdating sa taong bayan, ang hinahanap pa rin nila yung mga taong magtatrabaho para sa kanila, yung mga issue na mahalaga sa kanilang pamilya at mahalaga sa kanilang pang-araw-araw na buhay.
Makaka-clear, no? Maliwanag naman yung sinabi ni Bam Aquino rito na itong impeachment, no, ay maaari na issue lang talaga ng mga politiko. Okay? Issue siya, pero definitely issue to para sa taong bayan. Issue ito ng bayan. Bakit? Kasi ang pinag-uusapan naman dito sa impeachment ay yung di umanong katiwalian. Ba? Ng impeachable officer nito si VP Sara. So, definitely issue to ng bayan. Pero as far as he knows, si Bam Aquino, yung mga nakausap niya, hindi naman niya sinasabing hindi ito issue ng taong bayan. Hindi ito issue ng bayan. Ang sinasabi niya, yung mga nakita niya, nakausap niya, ang narinig niya, ba? Ang narinig niya, hindi importante yung issue ng impeachment, hindi ito yung election issue para sa mga taong nakausap niya. Ba? Ang issue doon sa mga nakausap niya, eh kung di ba, buhay, day-to-day living, yung normal na issue ng taong nagtatrabaho o mga maaaring nagtitinda sa palengke. Well, totoo naman mga clear. For me ha, yung iba, let's say, hindi lahat naman, pero baka yung mga jeepney driver, nagtitinda sa palengke, minsan pag tinanong mo yan ng issue sa politika, hindi nila yan masyadong iniintindi. Kasi ang iniintindi nila, yung taas ng presyo ng bilihin. Diba? Kahit nga siguro yung issue ng China, hindi Pinapaubayan na nila yan sa gobyerno. Hindi nila na iisipin. So like here, yung issue ng impeachment sa kanila, sa ibang tao, sa ibang kababayan natin, ma-impeach man o hindi ma-impeach yan, tatakbo pa rin yung buhay nila. Ganun pa rin yung mararanasan nila. Mahal pa rin siguro yung bilihin. Mahal pa rin ang presyo ng gasolina. Diba? Mahal pa rin ang presyo ng bigas. So, I think, taken out of context lang itong si Bam Aquino. Diba? But anyway, syempre, pag sinabi kasi natin, yun na talaga nadinig natin, ito ay hindi issue ng taong bayan, issue lang ito ng mga politiko, magre-react talaga. Diba? So, sa akin, tama din naman yung reaksyon ni Senator Trillanes. Pakinggan nga natin, tingnan nga natin yung reaksyon niya. Trillanes rebukes Bam Aquino. Don't downplay Sara Duterte impeachment. Well, siguro kung ang nakarating kay Senator Trillanes, eh yun lang na ganun maiksi na salita. Diba? Talagang mag-iisip ka, bakit mo dina-downplay yung impeachment issue? Diba? Yung impeachment ni VP Sara. Hindi ito pangkaraniwan. Diba? But sabi ko nga, mukhang taken out of context dahil ang pinapatungkulan nitong si Bam Aquino, di ba sabi niya, yung mga tao na nakausap ko sa Zamboanga o nakita niya sa Zamboanga, saka sa ibang mga lugar, hindi sa kanila issue. Hindi issue ang impeachment. Ang issue pa rin sa kanila ay yung day-to-day living. Diba? Kaya karaniwan, kaya ang maingay dito, mga halos karamihan talaga maingay dito, eh yung mga politiko, at the same time, yung aktibo, mga taong aktibo sa usapin ng politika. Sa radyo, sa mga vloggers, sa news. Pero sa pangkaraniwang tao na talagang kumbaga eh kakayod, saka lang kakain, mukhang ang issue ng impeachment ni VP Sara, hindi sa kanila ganun kahalaga. Diba? Kasi ang kailangan nila is mabuhay everyday eh. Yun. So anyway, sabi ni Senator Trillanes, ayan. Former Senator Trillanes, Senator Antonio Trillanes IV has rebuked former Senator Bam Aquino for dismissing the impeachment of Vice President Sara Duterte as a non-issue in the elections. Oo, di ba? Issue naman talaga to. Issue talaga to mga kaklir. Kahit nga tayo eh. Tayo na vlogger, nag-aaral ng batas, di ba? Issue to sa atin, kahit nga sa mainstream, kahit sa UB natin. Issue ito. Hindi ito maikakailang issue, especially during the elections. Ha? Kasi, tatanungin at tatanungin ang mga politiko, ha? Yung mga kandidato, kung ano yung stance nila pagdating sa impeachment ni VP Sara.
At doon mo rin magi-gauge kung papaano sasagot ang mga politikong ito. Kung talagang nasa puso, ang puso nila ay para sa taong bayan, para sa bansa, o ang puso nila ay pamumulitika lang. Kasi ang mga taong umiiwas sa issue ng VP, na impeachment ng VP, ayaw din nila masaktan siguro yung mga supporter ni na Duterte, ng mga Duterte, di ba? So yun yun. So dapat kung tutusin, kung politiko ka, dapat may stance ka talaga. Di ba? Huwag mo lang sabihin kung ano, kung ikaw, kasi siguro, kaya medyo mahirap sa parte nung ibang tumatakbong senador, eh baka nga naman sila yung maging senador. Di ba? Sabihin sila ay bias na pag nagsalita sila against VP Sara or in favor of VP Sara. Yan. But anyway, sabi nga dito, Aquino reportedly claimed that only politics were preoccupied with the vice president's impeachment case, saying it was not a concern among regular people. Tingin ko taken out of context lang talaga siya dito. Diba? Diba? So totoo naman eh. Let's face reality. Diba? Siguro kung meron iilan sa palengke, ha, ang concern sa impeachment, di ba? Baka iilan lang sila. Pero karamihan dyan talaga, pag tinanong mo pagdating sa politika, hindi sila ganoon ka aktibo. Diba? Na yan lang ang yan at yan ang pag-uusapan. Hindi. Mas pinag-uusapan nila kung magkano na ang bibili nilang isda doon sa bulungan, magkano na sa supplier, magkano lang ipapasa ito. Yun ang usapan dyan. Diba? So, sabi nga, kaya lang, because of that, feeling ko nga, taken out of context, Trillanes lectured Aquino not to downplay the impeachment case, saying the matter involves accountability and the future of democracy itself, which is true. Diba? Kaya ang tingin ko, magkaiba. Ha? Hindi pareho yung pinanggagalingan ni Bam Aquino at saka ni SEN.TRI. Magkaiba. Kasi kay Bam Aquino, sa kanya, yung mga regular na tao, yung ordinaryong tao na naghahanap buhay, hindi yan ang pinaka-issue sa kanila. Which is also true. Pero sabi naman ni Senator Trillanes, hindi pwedeng hindi to maging issue, hindi to pwedeng i-downplay dahil it involves accountability and future of democracy itself. Which is totoo. Kaya sabi ko, magkaiba sila eh. Mukhang magkaiba sila ng pinatutunguhan na issue. Di ba? So, taken out of context. The way I see it, taken out of context, itong si Bam Aquino. Sabi niya, ito pa oh.
Issue ng politiko? Lantarang pagnanakaw, pagtataksil sa bayan, at higit sa lahat, kinabukasan ng ating bansa at ng ating demokrasya ang pinag-uusapan dito. So, totoo naman. I agree. Kaya wag na wag mong mamaliitin, sabi niya, wag na wag mong mamaliitin itong issue ng impeachment kasi napaka-importanteng issue ito para sa aming mga Magdalo. Which is totoo. Pinaghirapan to eh. 'Di ba? Nagrally pa eh. Pero again, ang tingin ko kasi, si Bam Aquino, hindi as a whole ang pinag-usapan niya. Yung mga nakita niya, mga nakilala niya, nakausap niya, most probably experience niya na yung mga tao doon na nakita niya at nakausap niya, hindi ito ang importante. Ha? Hindi ito importante, no? Doon sa mga taong naghahanap buhay, mga ordinaryong taong naghahanap buhay para may makain sa araw-araw. Ha? But as a whole, tama si Sentry, hindi dapat minamaliit ang impeachment. Diba? Pero ang pinatutunguhan naman ni Bam Aquino, again, yung ordinaryong tao na hindi masyadong concerned sa issue ng impeachment. Yun. Pero the way I see it nga, hindi naman minamaliit ni Bam Aquino yung impeachment issue ni VP Sara. Bakit? Kasi sabi niya, kung magagawi man siya doon, di ba? Kung siya man ay malalagay doon. O, ano sabi niya? O,
It in your campaign speeches.
Well, I've already said, it seems like pag umabot na tayo sa Senate, we will be a judge. At siguro yung nararapat na gawin ay maging fair. Tingnan yung
O, di ba? Magiging fair siya. So, kung titingnan mo, ito yung mga taong dapat na iboboto mo kasi wala silang kinikilingan. Di ba? Wala silang kinikilingan eh. Oh, hindi yung tulad ng iba dyan na alam mo na. Yung iba mga senatorial boards dyan, alam mo na yung kiling. Yun ang delikado. Di ba? As compared kay Bam Aquino, yun ang mga mas delikado dahil alam mo na kung saan ang patungo nila. Pikit mata yun. Papabor yun sa kanilang kakampihan.
ebidensya, huwag pumili sa kahit anumang partido. At siguro nga, maganda na may mga independent dun sa Senado. No?
Oh.
Kasi ang
Oh, di ba? Dapat may mga independent sa mga senado. So with this nasagot mga kakli, hindi niya naman minamaliit lang yung impeachment. Di ba sabi nga niya, mas maganda nga merong independent na mga senador doon kasi para fair ang laban. Di ba? Walang mga panatiko. Di ba?
nangyayari kapag may partido ka na, parang nagpi-prejudge ka na eh. Di ba? Pero yung independent, kaya talaga tingnan yung ebidensya, kaya tingnan kung anong ipipresent ng prosecution sa kanang defense, gagawa ng desisyon base sa ebidensya, hindi base lang sa politika o base lang sa kaibigan. So maybe with this impeachment, maganda nga na may mga independent senators tayo.
Okay? Maliwanag, di ba mga clear? Tingin ko, na taken out of context ng mga tao itong si Bam Aquino. So, sometimes we have to read between the lines kung ano yung sinasabi niya. Ba? So, dito, again, ulitin natin, ang sinabi niya na hindi ito issue ng mga ordinaryong tao kasi may mga nakausap siya marahil na ang issue doon ay tungkol sa pang-araw-araw na buhay. Kaya sinabi niya, doon sa mga nakausap niya, hindi siya issue. Pero hindi ibig sabihin naman yon na binabaliwala niya yung impeachment issue. Dahil sabi nga niya, kung, kaya malayo kasi sa survey eh, di ba? Pero kung siya ay makakapasok bilang senador, he will remain neutral, fair. Di ba? Kaya nga sabi niya, mas maganda maging may makapasok ng mga independent diyan. Kasi para ang laban, eh talaga naaayon sa record, sa ebidensya, sa batas. Dahil nga kapag nakita mo na yung dati pang mga senador, mga lumang senador diyan, at iboboto ulit, pero alam mo na may kinikilingan, mas delikado yun. Hindi ba? So yun lang mga clear, yun lang ang ating take dito kay dating Senator Bam Aquino. So parehong tama, si Senator Bam, dating Senator Bam Aquino, and of course, Sentry, Senator Trillanes, pero mukhang magkaiba lang ang kanilang pinatunguhang issue, pero pareho silang tama doon. Okay mga clear? Hanggang sa muli, magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Atty. Claire Castro, nagpapalalang, magtulugan inyong karapatan. Bye!